Magandang tanghali po sa lahat. Si Strong Basti zero eight po. Nasa kawayanan ng Bundok Tilaok. Yan. Napakaganda po na magpahinga sa lilim ng mga puno ng kawayan. Dahil po ang kawayan o ang puno ng kawayan ay ang pinakamaganda na magbigay ng uri ng hangin. Iyan pong mga kawayan. Kumbaga po sa hotel o hotel, ito ay five-star hotel. Napakaganda po niya na magbigay ng hangin. Ang hindi ko lang po gusto na mamalagi rito sa lilim ng puno ng mga kawayan ay dahil nga po sa ito ay madawag. At sa bahagi na, na po ito ng Bundok Tilaok ay kaya po tinawag ito na Bundok Tilaok ay dahil sa lugar na ito ay nakakarinig ng mga pagtilaok ng ahas. At kapag ang ahas po ay tumitilaok, ay nangangahulugan na ito ay may anak. Mabangis po ito. Ayaw na ayaw niya na makakaalam o may mga pumapasok sa kanyang lungga o lugar sa pag-aakalang pakikialman o gagalawin mo ang mga alaga mong ahas. At kaya lang po ako medyo tiwala ay kasama ko ang aking advance party. Ito po si Choco. Choco! Yan. Habang ako po ay narito sa lilim ng puno ng kawayan ay nagra-round po si Choco para alamin kung may mga kaaway kami o safe kami sa lugar na ito. Choco, Choco, Choco. Yan. At kaya po ako naririto sa kawayanan na bahagi ng Bundok Tilaok ay naghahanap na po ako ng usbong ng kawayan o yung pong tinatawag na labong. Dahil po yung aking kaibigan ay nakita ko at binigyan ako ng labong kahapon. At medyo po tayo nabitin sa pagluluto ng labong ay nagbaka sakali po ako na may makita ko rito sa kawayanan dito sa bahagi ng Bundok Tilaok. At mapalad po naman tayo. At may nakita ako na usbong o labong ng kawayan. Iyan po ang usbong ng kawayan na inyong nakikita. Pagkatapos po nito, kukunin ko na siya at sa hapunan ay lulutuin ko siya. Sa sardinas po, aba, eh, katalo na po. Kapag ikaw ay may labong, hinaluan mo ng sardinas, dito po sa nayon ay piyesta na po. At ngayon po ay kukunin ko na po ang usbong. At yung pong matitira ay akin pong lalahukan ng dinuguan. Type na type ko po ang usbong ng kawayan na sinamahan ng dinuguan. Ayan po, nakadapa na po ang usbong. At lulutuin na po natin. At yan po ang pinagmulan o pinagkunan ng usbong. Sana po sa mga susunod na araw may mga usbong pa para sa isang karaniwang ulamin dito sa nayon. At yan po ang mga puno ng kawayan. Isang puno na napakagandang magbigay ng hangin. Kaya lang po, hindi medyo safe ang maglagay ka rito. Dahil nga po sa alamat ng Bundok Tilaok. Doon na lang po ako sa baba, sa may highway, may mga puno pa rin po doon ng kawayan. Salamat, salamat po sa hapong ito.